Hello guys, putulon na gyud nako ang kani variegated triangularis kay magtabon sa sa red palm. Kung gabason guys. Napa may isa ka sanga oh. Kani tapon ng sanga kani lang sa ako ano. Kani putlo na jud ni. Natuluan ko sa kuan oy. Nagulan magud ganina. Eh, eh, tugnaw. Mabasa na ko ani nagbago ba po kong ligo. Sapnot man. So kana lang guys. Thank you for watching.